Ay sir, ito yung cellphone po.
Ay. Ha?
Kayo po yung kasama ng ano po.
Oo. Ako may-ari niyan.
So guys, ito pala yung cellphone guys na ano, iwan no. Naiwan ni passenger. So chinarge ko lang muna para kahit paano meron siyang karga bago natin ibigay. So let's go. So what's up mga tol? Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat, sa lahat ng mga kagulong natin dyan, TNVS industry. Meron tayong ibabalik ngayon na cellphone dahil naiwan ko ng grupo ng mga pasahero ko that time. So medyo naging busy lang tayo ng mga nakaraan, but this time try natin bumaba ng Maynila kasi manggagaling pa tayo ng Tanza, Cavite. Tawagan ko lang guys yung ano, may-ari ng cellphone kasi syempre ramdam natin yung pag-aalala, no? Dahil syempre pag nawala yung mga gamit natin, andun yung mga contacts, andun yung mga files, andun yung mga credentials. So confidential yung gano'n. So kailangan natin bigyan ng significance dahil importante sa kanya yung bagay na yon. So uli natin ngayon na mapasaya natin siya ngayon. And sa lahat ng mga kapwa TNVS driver na nandito sa Pinas ngayon. So bigay lang natin guys yung para sa passenger para mas maraming good karma yung babalik sa atin. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? So I'll be waiting in Manila, hindi kita naririnig. Saan na kaya siya?
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Not attended.
Please try your call later.
Kabila sir, kabila.
Ay, kuya.
Kabila po, kabila.
Okay.
Ay sir, ito yung cellphone po.
Ay. Ha?
Kayo po yung kasama ng ano po.
Oo. Ako may-ari niyan.
Charge ko lang sir habang ano. Sa biyahe, 6% po.
Hmm.
Ha? Pero check niyo po muna. May ID kayo sir?
Ha?
May ID po kayo?
Wala akong idea sa bahay. Picture ganyan dyan.
Okay lang sir, i-open muna natin bago natin ano.
Oo.
Sir, yung...
Pinakita ko kasi sa anak ko yun, nabitawan niya daw, nakatulog.
Oo. Yung ano sir, yung pagkain nasira, ano?
Ha?
Nasira niya kasi hindi ko ginagalaw eh.
Importante kasi yan sa card.
Siyempre may mga contacts po dyan sir eh.
Ha?
May mga contacts po dyan. Eh alam naman natin pag mga ganyan, importante yan.
Ha?
Importanteng bagay yan eh. Eto po. Eto po yung ano sir ah. Pa-open na lang sir para ma-check ko rin po yung ano po. For ano lang din po, security lang din po sa akin. Ah. Ayun po, okay po.
<laughs> Oh.
<laughs> Ayos po. And guys, so sana happy si sir, no? Next time, ingat tayo dun sa mga valuables natin. So, kapag inaantok, so keep safe lang lagi. Ayun si sir, oh. Ayun, oh. Ayan si sir, tumatawid, oh. Ayan, sir. Ayan, tumatawid si sir.
Alright guys, maraming salamat and stay safe lagi. Ride safe and God bless.